Guys, dito kami sa Kuan guys. Dito kami sa Cavite Beach, Ito si Pogi Moto Vlogs, oh. Pogi Moto Vlogs. Yeah. Sa mali. Tubod na 'di ba? Ah, time lapse. Time lapse. Ang lower. Kada ko sa lawas, naras sa babaw na maligo. Tapos, di pogi. eh. So oh, here the chipping, the chipping. Salamat guys, oi, salamat lang. And guys, pauwi na kami. Thank you very much and please like and share to our YouTube channel.